Laki ito.
Guys, pero ang mga kasama ko ngayong gabi, ako po si Norbert. Norbert po.
Boss Ryan.
Boss, pangalan po. Ryan. Boss Ryan po. Ayan.
Si Boss Russell at saka si Prince Antonio ang SG Maker.
Russell. Mayor.
<laughs> Last but not the least, si Ken Spearfishing.
Ayan po yung mga kasama natin, si Try T.V. Ayan. Si Ken. Saka si Jibs TV.
Ayun, welcome back po sa lahat ng nanonood sa atin ngayon. At meron pala ditong dalawang ka-espero natin na mamamana din ngayon dito sa spot. Ayan oh.
Shout out sa mga ka-espero natin dito sa Marinduque, dito sa Barangay Bahi. Si Kuya Dondon, anong apelyido mo kuya? Dondon Senyo at saka si Kuya Dexter Saludo. Ayan, marami po sa inyo sa kuan, Dawis. Ah. Ayan. Ang kasama ko po ay si Kuan, Ken Spearfishing. Si Jebs TV nasa unahan na. <laughs> Nandito na kami sa spot, tamang pahinga lang at
Shoutout tayo kay Jano TV. Ayan oh. Kay Ryan, yan kasama natin. Kay Boss Russell, shoutout. Kay SG Maker, yan yung SG Maker namin dito sa Marinduque mga sir. Si Prince Anton, kung magpapagawa kayo ng pana, pagawa na agad kayo. At syempre kay Boss Dan, ayan na napakalupit mamana niyan syempre. Si Ken Spearfishing at si Jebs TV yung kasama natin. Pero hindi pa kami nakakasisid dito. Pero may nakita kaming nanghuhuli dito ng mga kalapay kung tawagin dito sa amin. Yung katang sa ilog o yung crab sa ilog mga sir. Tingnan nyo kung anong itsura. Tingnan nyo yun mga sir. Ayan oh. Ganyan yung itsura niyan mga sir. Yung mga nandito sa Barangay Kawit, nandito sila sa puno o sa bunganga ng ilog. Hindi kasi dumidiretso sa dagat, kaya naiipon dito yung tubig. Kaya dito sila nai-stock yung mga kalapay, yung mga katang. Ayan oh, ang dami. Bukod-bukod sila ng lagayan mga sir. Shoutout sa lahat ng mga nandito ngayon.
Meron pa dito sa kabila, tingnan nyo mga sir. Ayan, ginagawa nila ng kanal para gumapang dito yung mga katang. Tingnan nyo itong isang nito, mas marami to. Ayan oh, napakaraming mga kalapay. Masarap din yan mga sir. Madalas din tayong humuhuli niya nung tayo ay malapit pa sa ilog yung bahay natin. Ganyan din yung hinuhuli natin kapag bumabaha. Sinasahuran namin yung ilog at ganito yung nahuhuli namin kasama yung mga hipon. Ayan oh. Huwag sanang masipit. Ayan, ang laki ng sipit ng isa. Alright, let's go na. Sa una nating pagsisid mga sir, napakaganda pala ng ilalim dito sa spot na ito. Kaya maingat tayo ditong lumangoy para hindi natin masira yung mga corals dito kasi bawal yun mga sir. Napakaganda ng lugar, sayang naman kung masisira yan dahil sa atin. Ayan, kaya dito meron tayong nakitang isang ilak o danoy kung tawagin ng iba dito sa amin ay puyo. Ayan o, kita nyo yan. Maraming kasama yan pero nasa mababaw na parte kagaya nito. Wala pang isang metro yung tubig dito mga sir, tapos medyo malakas yung alon. Ayan, hinahabol natin. Kaya hinampas-hampas tayo dito ng alon mga sir. Ayan o, kita nyo yan. Kaya bigla tayo ditong napatayo kasi kung hindi tayo tatayo baka tayo ay pagulong-gulungin ng alon sa lakas. Ayan o, medyo mababaw na kasi yung parte na ito. Sa pagsisid natin sa bandang malalim mga sir, ito yung ating nakita. Ayan o, mga samaral. 4 na pirasong samaral. Buti na lang meron tayong kaispero na nasa itaas kaya nasenyasan natin yan. At nakapana na tayo ng isa bago pa tumakbo yung iba, yung natitira. Ayan, pinili lang natin yung mas malaki, yung pinakamalaki dun sa magkakasama, kaya meron tayong huli. Ito mga sir, grabe ito. Tinawag ako nung kasama namin, si Boss Ryan, kasi hindi niya mabunot itong pugita. Kaya tinulungan ko siya. Hindi ko naman akalain na ganito kalaki ito. Tingnan nyo mga sir, abangan nyo kung gaano kalaki itong pugita o octopus na ito. Ayan oh. Yun! Grabe mga sir ito. Halos bumalikot na yung shaft ni Boss Ryan dito kasi napakabigat talaga nitong pugita. Ayan oh, tingnan nyo naman yung balat niyan.
Laki to.
Parang kurtina na sa laki.
Tuhit. Yung labre.
Grabe.
Huwag papadikit naman.
Ayun oh, nandun siya sa taas. Pakahuli niya noon, pakakuha niya ng pugita, bigla na siyang napauwi. Kasi nga meron na siyang pang-ulam. Napakaganda talaga ng ilalim dito mga sir. Oh. Ayan, napakaganda ng corals dito.
Napakasarap pagmasdan kapag sumisisid ka. Hindi nawawala talaga mga sir yung mga puyo o yung mga ilak o danoy. Ayan oh. Maraming magkakasama yan, medyo may ilap lang yung iba kasi pumupunta doon sa ibabaw ng batuhan. Hindi natin maabutan sa babaw kasi nung pinupuntahan nila. Kaya kung ano yung napupunta dito sa medyo kantuhan o yung kantilado na parte, yun lang inahuhuli natin. Medyo malalapad-lapad na yun mga sir, yung mga ilak dito, yung mga puyo. Ayan oh. Ayos na yan, solve na yan mga sir. Ito, nagpahabol pa. Pero meron tayo nakitang isang mas malaki kesa doon sa hinahabol natin. Kaya ito na yung pinuntahan natin. Ayun, sa pool syempre mga sir yung isang ilak. Ayos. Kahit ganito na lang yung mahuhuli natin mga sir ng mga isda. Kasi nga maganda yung iswat, pero dahil nga sa labo at medyo malakas yung alon, magtiyaga na tayo dito mga sir. At hindi nagpapakita yung ibang mga isda. Ayan oh. Solve na yan para sa atin mga sir. Ayun, isa na namang ilak. Kasi nga puro ilak yung nakikita natin. Sinatyaga nating habulin para meron tayong mahuli. Ayan oh. Yun, napakasarap pumana talaga mga sir kapag ganito medyo malalapad-lapad na. Malalaki-laki na rin yung mga ilak dito mga sir. Napakaraming maliliit na isdang humaharang sa atin dito ah. Delikado raw yan kapag sumuot sa tenga. Ayan, alright. Paganda na yung huli natin mga sir. Nakailang piraso na tayo ng ilak o danoy. Kung tawagin dito sa amin ay puyo. Ayan oh. Hanggang doon lang pala yung ating pagsisid kasi nga ito lang yung ating nahuli at nalobat na rin yung ating flashlight. Ayan no. Medyo dumami-dami rin yung mga makakati, yung mga salabay sa dagat kaya umaho na kami. Yan, tingnan natin yung huli ng ating mga kasama dito. Ayan no. Ito yung huli ito ni Boss Dan. Ayan. Napakarami niyang huli. Malalaki pa yung mga danggit, tapos meron pang grouper. Andun yung grouper sa bandang unahan, tapos may kasama pang Adidas. Ayan oh. Ayos mga sir.
Napakagaling talagang mamana nitong ka-espero natin na ito. Siyempre, sa ating SG Maker kay Prince Anton. Ayan, may banak pa, may agwas, may malaking manitis. Ayos mga sir. Siyempre, hindi mawawala yung pag-iihaw natin kapag tayo ay tumabi na. Shout out tayo kay Patricio Paramillo, laging nag-aabang sa vlog natin. Kay Jones Peregrina sa kanyang mga tropa, shout out po. Kay Hanford Di San Jose Family, shout out din tayo kay Drix TV Fish Hunter from Dingalan, Aurora. Kay Dennis De La Cruz at sa lahat ng mga kasama natin ngayon.
Ito na yung huli natin mga sir. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pirasong pusit o panos. Tapos 4 na pirasong ilak. Ito. Yan. Tapos samaral at isang itiman. Medyo madalang yung labas ng ibang isda. Pero ito, yung mga ilak, yung danoy, marami yan. Kaso dun sila nakapwesto sa maalon na parte. Salamat at meron tayong naiuwi.